Paano bawiin ang cellphone ninakaw, o di kaya ay naiwan o nalaglag at may nakakuha ngunit di na binalik? Alam naman natin sa panahon ngayon marami ng magnanakaw at walang mga konsensya, kaya kailangan natin itong mapanood nang sa ganon ay magkaroon tayo ng idea kung papaano mabawi ang ating cellphone kung sakaling nanakawin. Kung gusto nyong malaman, make sure na panoorin at tapusin nyo ang videong ito dahil may mga step na hindi dapat malaktawan. Meron po tayong tatlong steps para malaman natin kung taga saan nga ba ang magnanakaw o ang nakapulot ng ating mga cellphone. Kung excited ka na, maaari nyo bang i-like muna ang ating video para naman bigyang buhay at kulay ang ating ginawang tips and tricks video tutorial. Kung tapos na, simulan na natin sa first step. Ang unang step guys ay manghiram ng cellphone sa inyong pamilya, friends o di kaya sa jowa. Kung sakaling nakapanghiram na po kayo. Second step ay pumunta sa Google Chrome, o di kaya sa browser. E-type lang po natin dito ang Find My Device. Then scroll down nyo lang ng kunti. At pindutin ito. Once na click nyo na. Ang third step ay mag-login sa email. So kailangan alam nyo yung email at password nyo doon sa inyong cellphone nawawala. To clarify kung ano yung email na nakalogin sa inyong cellphone, yun yung email na ilalogin nyo dito. Gets ba? At para mag-login, pindutin ang profile picture. Susunod, pindutin ang Choose Another Account. Tapos pindutin ang Manage Accounts on this device. Then add account to device. Ilagay nyo lang ang cellphone password ng cellphone hiniram nyo. Enter your email. Din ang password ng email nyo. At andito na po tayo. Make sure lang po na naka-turn on ang location ng inyong nawawalang device. Uulitin ko po, dapat naka-turn on ang location ng inyong nawawalang device. Kung sakaling naka-turn on yun, hintayin lang po nating lumabas dito yung cellphone icon. Pag lumabas na, pindutin lang po natin.
Dito naman guys, yung blue po, nandyan yung cellphone mo. E-zoom out nyo lang po yan para makita natin yung lugar. Once nakita nyo na po ang lugar, pindutin po natin ito, para malaman nyo ang bahay at kapitbahay ng taong magnanakaw o nakapulot ng inyong cellphone. Pagka napindot nyo na, makikita nyo ang bahay at ng kapitbahay sa taong nagnakaw o nakapulot ng inyong cellphone. Ang gagawin nyo lang, slide nyo lang yan. Ayan, slide-slide nyo lang po. Once alam nyo na kung saan ninyo mababawi o makukuha ang inyong mga cellphone, puntahan nyo na agad. Ganun lang ka-basic. Sana ay nakatulong ang videong ito. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang i-share at mag-comment na rin kung sakaling may mga concern kayo.